Hi guys, good morning, good morning. Going to work. Ito po yung nakita namin, napakagandang tanawin na yung bundok puro mga fogs.
Lalo na yung tanawin ng driver, pogi ba?
Yan ah. Yan, poging, ewan ko ba? Ikayo na mag-comment guys kung pogi daw, hindi.
Pogi, pogi.
Ba, pogi.
Pag sinabi niyong pogi, mamimigay ng Gcash yan. GM ba?
<laughs> Oo, dapat nga.
5 pesos per head.
Basta comment lang kayo kung ano, kasi bibigyan daw kayo ng ano. Pakilinis ng ano, dashboard. <laughs> Yung.
Ayop. Nautusan pa.
My heart, I'd rather had a one.
Bumili ka nung ano, GoPro 360.
Alin?
Yung GoPro 360.
Go. Ito na yun ah.
Diba? Yung pag kinagat mo, bilog yung nguso. <laughs>
Ah, gagards.
Pang vlog, pang moto vlog. Pag nakaipon-ipon nga, mabili ako. Magpa-vlog ako about sa mga drive-drive.
Ayan guys, oh. Tingnan natin, oh. Yun ang pinaka full view. Wow. Ito yun guys.
Yan yung sumasangga sa mga bagyong masasama.
Yun, yan. Kita niyan.
Ay kami po Agsunda at ito po ang hashtag Agsunda Story
Parang init.
Binaksa pa lang yung kun.
Init eh. Yun. Ayun guys, oh, wow.
Yun oh, dito tayo sa Baguio.
Nandito tayo sa Little Baguio. Maraming bundok, magandang tanawin, natural environment.
Sinisira lang ng mga lasinggo. Tulad nung nagba-vlog, lasinggo.
Papalit sa'yo, nasaan ka man, sigaw ng puso ko'y ikaw na ngayon.
This is sa Calauis Booster Station ng Manila Water. Alaga sa bawat patak.
Aray, lalang patak.
Isang umagang di nagbabalik, gumising ka. Itong area to, prone accident, nakailang aksidente na dito guys. Kasi sobrang tarik niya, tapos madulas po yung daan. Ito, yun. Ito yun. Mga heavy truck yung ano eh, mostly na disgrasya. At dahil ano, may minsan na wala ng preno, may minsan nadulas,
Minsan pangit yung driver, kaya
minsan ang pangit ng driver, di kaya aya.
ng bully. <laughs>
<laughs> Eh, simba. <laughs>
Bully ako.
Ayun. Dito kami guys.
May truck ba naman na dito, kaya madalang ng truck papasok.
Ito yung dito rin mahanap din yung mga falls, magandang falls dito sa diyan kami. Diyan dadaan, tas yung work namin dito. So, bye guys, yun lang.